Igan, ginawa po ang mga pedestrian lane para ligtas tayo sa ating pagtawid. Ang tanong, ginagamit nga ba ito ng mga tumatawid sa kalsada at bakit marami-rami pa rin ang mga aksidente kahit sa pedestrian lane na tumatawid? Halos isang milyon ang aksidente sa kalsada noong twenty twelve ayon ito sa National Center for Transportation Studies ng University of the Philippines. Sa C C T V camera ng Barangay Rosario sa Pasig, makikita ang isang lalaki na tumatawid ng pedestrian lane. Bigla itong babanggain ng puting kotse. Tumilapon ang lalaki. Tumama ang dibdib at mukha nito sa kalsada. Pagdating ng mobile car ng Barangay Rosario, tinulungan nilang maitayo ang biktima at dinala sa gilid ng kalsada. Hinintay nila ang pagdating ng ambulansya.
Yung motorista dapat, pag nakita nilang may pedestrian ahead, kailangan talaga nagmiminor na. Dahil yung pedestrian talagang uh, ginawa yan para talagang magbawas tayo ng speed po natin. So tingin ko, yung uh, sasakyan, yung vehicle, ang uh, may kasalanan dun sa aksidenteng nangyari.
Sinagot ng nakasagasa ang gastusin sa pagpapagamot ng biktima. Isang mapait na karanasan din ang sinapit ng isang lola habang tumatawid sa San Mateo, Rizal. Sa kuwang ito ng C C T V camera, makita ang isang lola na tumatawid sa pedestrian lane. Malapit na itong makatawid sa kabilang kalsada nang biglang sumulpot ang isang motorsiklo. Nahagip ang lola habang ang motorsiklo sumemplang. Ayon kay Edwin Fortes, officer in charge ng Traffic Enforcement Group ng San Mateo, sinampahan ang kasong reckless imprudence resulting to serious physical injuries ang driver ng motorsiklo.
Yung motor po ay inimbitahan po sa ating uh, himpilan sa Philippine National uh, P N P po natin para po uh, uh, question po at nabigyan malaman po kung ano po mga kanyang mga dapat gawin na pag, pagkilos doon sa obligasyon nila sa matanda na kanilang nasagasaan.
Hanggang ngayon ay nagpapagaling pa rin sa ospital ang biktima. Sa San Mateo, Rizal pa rin, kuhang-kuha sa C C T V camera kung paano kinaladkad ng kotse ang isang lalaki habang tumatawid sa pedestrian lane. September fifteen, pasado alas sais ng gabi nang mangyari ang aksidente. Mapapansin ang isang lalaking nakapayong na tumatawid sa pedestrian lane. Nag-alangan pa itong tumuloy sa pagtawid. Huminto sa gitna at nang akmang babalik, isang umaharurot na puting kotse ang pumasok sa eksena at parang bulang naglaho ang lalaki.
Ang biktima napailalim pala sa kotse at nakaladkad ng ilang metro. Pero di pa rito nagtapos ang kalbaryo ng biktima dahil muli itong nabangga ng isa pang kotse. Nagkabali-bali ang iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima. Meron din itong malaking sugat sa likod. Kahit halos tatlong buwan na ang nakararaan, tandang-tanda pa rin ng biktima na itatago natin sa pangalang Jay. Ayon sa kanya, ihatid lang daw niya ang isang kaibigan sa sakayan nang makatagpo niya ang aksidente.
Yung bandang nasa gitna na ako, biglang sumakay ng kaibigan ko. Kaya nag-stay na lang ako sa gitna. Kasi inantay ko na lang din na may lumag, uh, lumagpas yung isang sasakyan. Na ano kasi malap, malapit-lapit na eh, baka abutin ako. Doon, doon na na ako na, nasalpok na yun.
Samantala, ang driver ng puting kotse kumaripas ng takbo at iniwan sa kalsada si Jay na naghihingalo. Sa madaling salita, na hit and run si Jay. Inabot ng halos isang linggo si Jay sa ospital. Ayon sa otoridad, maraming nilabag na batas trapiko ang driver ng kotse.
Isinakop po niya ang kabilang kalsada, gayon pa man po, yun po ay pedestrian, tama pong tawiran yun. Dapat po nagmiminor doon at tinitingnan po kung may mga tatawid pa.